Hindi kailangan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang emergency powers kontra hoarders, partikular na sa isyu ng bigas. Ayon kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang programa sa SMNI News, mas mainam na malitis at maparusahan ang mga hoarder. Sinabi ni Roque, guilty sa economic sabotage ang hoarders kaya dapat lang na maparusahan.
Ang kinakailangan, malitis at maparusahan yung mga hoarders na yan. Hindi, tingin ko, hindi kinakailangan emergency powers. Kinakailangan lang mapatupad ang batas kasi ang daming nare-raid, kasama pa si Speaker. Pero wala namang napapahalik sa rehas. Ang kinakailangan talaga, mapicturan na humahalik sa rehas nang mapadala ang mensahe, hindi po pwedeng mag-hoard at hindi mapanagot. Dahil kapag ikaw ay hoarder, ikaw ay guilty ng economic sabotage dahil lang iyong pinupuntirya ay malapit sa sikmura ng mga Pilipino. So sa akin, well, hindi na kinakailangan ng emergency powers ng presidente dahil kapangyarihan naman talaga ng ehekutibo na magsampa ng mga kaso laban dito sa mga hoarder. Gawin na lang po natin yan dahil with or without emergency powers, kung hindi mo sasampahan yan sa piskalya at sa hukuman, hindi sila mapapahalik sa rehas.
Sa halip naman na bigyan ng emergency powers ang Pangulo, mas mainam anya na rebisahin ang anti-hoarding law.
Well, sa tingin ko ha, nabasa ko na kasi yung hoarding law, napakahirap mag-convict niyan kasi kinakailangan mong patunayan na mas mahigit pa sa 50% ng normal na inventaryo ang tinatago ng isang warehouse owner o isang nangangalakal, no? Eh kung wala ka namang record kung ano talaga yung normal inventory level ng isang warehouse man, hindi mo siya mako-convict dahil hindi mo mapapatunayan na mas mahigit pa sa 50% na kanyang capacity ang kanyang tinatago, no? So sa akin dapat amendahan yung batas na yan, either gawing mandatory na merong repertorial requirement sa mga merong warehouses para alam natin kung ano ang talagang normal level of inventory nila, o di naman kaya mas mapadali yung paglilitis ng mga hoarders.
Sa ngayon, ayon kay Roque ay wala pang nakulong o naparusahang hoarder. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Val Divina Gracia, SMNI News.